Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Mona. Hingkod ang pangidaron. Itago na lang sab ang akong address. Punto personal, emotional kining akong suliran. Kabahin kini sa batasan sa akong maguwang nga naglibog ko kung unsaon ko kini siya pagbadlo nga dili ma-offend. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang nag-eskwela pa mi sa high school. Ingon ini ang mga panghitabo.
Awa mo na, na ako'y bagong sudlay og sa amin nga parehas og color. Awa, nindot kaayo, terno.
<laughs> Oo, for shopping pa ang color. Akong paboritong color.
<laughs> Oo, nahibaw ko. Pero dili imo.
<laughs> Patanawa ko no ko, te.
Di ko. Ako gud ni.
Uy, hala, mutan-aw ra man gud ko. Pahumas ako ba?
Di lagi ko pahuwam. Ngi gani mo sa, manguwam ka, sudlay. Naa pa lang kay kuto, matakdan ko.
Wa man ko kuit kuto, te.
Ah, basta di ko pahuwam.
Hindi ni kapalit ana, te.
Kay mapalit sad ka. Oh, di ka ka-afford ani day.
Kapalit man gani ka. Gitagaan kang mama?
<laughs> Mupalit mo gunas mama. Nga pirmi man ang way kwartas mama.
Unya, diin man di ka ana.
Hinatag ni Tiyo.
Ni Tiyo Rocky?
Aw, kay paborito man na siyang tiyo nimo.
Mao gani, ma. Pinangga kaayo siya ni Tiyo no, si Ate LV. Pero may siyang hatagan ni Tiyo. Ako, wa gid taon.
Na, ayaw kahibog mo na. Kung makahuman ka na unya og eskwela og makatrabaho ka na, makaangkon ra unya ka anang mga butang nga naangkon ni ate nimo Elvis sa imong pagpaningkamot.
Uy, hala. Kanindot gud aning baga.
Muna! Ngano imo man gilaptan akong bag?
Aw, imo din ni te. Kanindot gud ani te. Bawa makuha ni te pe.
Sabi di ay, ayaw ay. Abi na be. Bini. Magigighatag ang tiyo.
Ha? Hinatag sa ning tiyo te?
Oo. Mang ayaw ni kilabte. Kay kanang mga butang gani nga hinatag, dili na pwede huwaman.
Ha?
Malain na ni sa tiyo nga ako ning pahulman. Kaya ako gyud ang gihatagan ani. Unya, ikay gamit.
Te.
Kung ganahan ka ini, palit og imo.
Unsa may ako ipalit ka wa man ko'y kwarta. Daw ginis ate siyang mga butang uy. Manghuam ra gani ko. May mag akong pangayoon. Awa niya og makagraduate ko sa high school ay og makatrabaho na ko. Mupalit gid unya ko anang mga butang nga naa nimo TLV ba?
Unsa? Unsay manarbaho na kamo na?
Ni-graduate naman ko sa high school, ma. Maong manarbaho na lang ko.
Ay,
Ma?
Basig maparehas kang Ate Elvie nimo. Nga paghuman og high school, nanarbaho na unta. Apan nagminyo na dayon. Maayo unta og maayong pagkaminyo ah. Naputos ra bagyos utang si Elvie.
Ma,
Karon buntis ra ba? Ay, ambot lang gyud anang imong maguwang mo na. Wa ra ba gyud tay nakita kung unsa nang iyang mga gipang-utang.
Unsa man di kuno nang iyang mga gipangutangan, ma? O, asa siya mangutang ba?
Daghan kuno nagiutangan oy. Mura ra bad og ginagmay nga utangon ana? Dinagko kuno. Tag 17 mil, 20 mil.
Ha? Ay, kadagko ko na ng mga utanga, ma. Giunsa man na niya?
Day mo na.
Uy, TLV, maayo kay nakaduaw ka dinhi sa akong boarding house. Dako-dako naman na imong tiyan, tino.
O lagi day. Og naundang lagi kog inom sa akong vitamins. Ug wa na sad ko kainom sa akong gatas para mabdos. Pwede ko kahuwam nimo og kwarta para palit og vitamins ug gatas nako. Day mo na.
Ha?
Sa high school pa mi aning akong maguwang, perti yung daw aani niya. Dili magpahuwam sa iyang mga butang. Ingnon ra ko nga pagpalit og imo. Unsa man tay akong ipalit? Maayo man siya kay pinangga man siya sa among uyuan. Permi man siyang hatagan kay paborito man siya ini. Og niabot ang panahon nga nakagraduate nami sa high school. Una siyang naminyo og namabdos. Ug magsige ko og hatag niya og kwarta para sa iyang pagmabdos ug hangtod na sa iyang pagpanganak. Unya,
Ha? Para kang ate dito nimong imong gilon nga Jismil?
Oo, para sa iyang pagpanganak.
Nasubrahan naman ang imong pagsuporta sa imong maguwang oy.
Nel,
May plano na bitaw magbinyo, magpakasal. Muna-muna man ganin akong tigom alang sa atong kasal. Aron di ta mapareha ng uban nga human sa kasal, magpasaan pagdakong utang. Apan, nangutang na hinuon ka lang sa imong igsuon?
Nel, igsuon ko si Ate LV. Ako biya siyang maguwang.
Oo lagi. Apan giandan ka na siyang maguwang muna. Mataghigayon nga magkinalan siya kwarta, aridaga nato. Kay kibaw man na siya nga dili ka mabalibad. Maskin pabayad sa iyang mga utang. Ambok. Nahibaw ba kang bana na niya nga magdangpanan na nimo ang iyang asawa? Kay may trabaho pa ng bana ng imong ate. Og nara siyang kiliran. O nga kung dili ka gusto nga maparehas ka sa imong maguwang, no? Nga maputos ka sa utang tungod niya. Undangin ang pagsige nimo suporta niya.
Arnel!
Ha? Balibaran ko nimo ron mo na.
Pasayloa lang ko, te. Nagdong man gud ang among kasal ni Arnel. Gamitono na mo ang kwarta.
Karon naman lang kamo balibad na ako. Nganid ka ay na kong kwarta mo na, uy. Pawa malang una ko diya, God. Sige na. Di ko makabayad ko ron. Makarenew man unya ko, ana. O kinahanglanon gid nako ang renew na ako. Kay bayad ko sa taon na sa Turko nga akong girenewan. Pawa ma ko, day. Daw, baya niya, uy.
Uy, naunsa man tao ng maguwang nimo muna, uy. Ingon niya na nang iyang pagkapalautang karon.
Mao lagi di ay pa. Manghuwam na ko kay ibayad sa iyang utang. Aron ko no siya makarinyo kay iya pong ibayad sa iyang utang sa Turko.
Uy, husto si Arnel. Hunungin na ang pagpahuwa mo og kwarta sa imong maguwang, ha. Kaya ang pagpahuwa mo niya, dili makatabang niya. Hinoon, naghatag kini niya og paagi nga daghan pa noon siya og kautangan.
Ni lagi ka te.
<laughs> Uy, kung nalimot ka, unsa na lang pitsaha o mga buwana, pahinumduman ti ka mo na. Ngahapit na magtuig ang imong pag-umangkon. Og nagpa-estimate na ko og para birthday party niya. 20 mil.
Ha? 20 mil? Uy, kada ko te.
<laughs> Siyempre, first birthday na sa imong unang pag-umangkon, day. Maong bungkahin ako. Maong, pahuwamas ako diya kwarta bi. Kay kuwang man ang giparinyo sa Turko na ako eh.
Unsa? Minyo na sad ko og may anak. Gusto unta ko mo focus og tigom para sa akong pamilya. Pero di gyud ko katigom kay naa permining akong maguwang nga magsige og panghuwam nako. Sobra naman sad gud ang iyang lifestyle. Mangutang gyud bisag wa, basta lang makahikay og bongga sa mga okasyon o gasto sa bay. Gusto ko siyang tambagan nga magtigom. Apan wa ko mahibaw kung unsaon sa pagsulti nga dili siya ma-offend. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa man ning kinaiya nga pagkapalautang nga dili man gyud mabiyaan sa akong maguwang? Bisan og dili importante ang gastuhan, mangutang gyud siya. Dili gyud siya kapugong. Unsa may tawag ani? Ikaduhang pangutana, unsaon man ako sa pagpasabot ang akong maguwang nga mauni og mauna ang buhata para makatigom siya? Kay di man gud maminaw. Mo-aksyon man hinuon og kasuko kung imong sultihan. Ikatulong pangutana, gusto ko nga makamata na siya sa iyang bad habit nga pagpangutang. Unsa may akong buhaton o pagsulti nga dili siya ma-offend? Kay lay karon, nangutang siya para patrabaho sa iyang bay nga pwede ra man unta ng tiguman. Unya, ari dangop nako kun wa na siya ikabayad sa iyang giutangan. Ug masuko ra ba kun mabalibaran? Ikaupat o katapusan, gusto pod unta kong makatigom kay may pangandoy man sab ko alang sa akong pamilya. Apan dili gyud ko makatigom kung naa permining akong maguwang.
Unsa man giangay kong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mona.
Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, makig-uban kaninyo sa inyong mga kalibo ug gumunap sa kinabuhi. Muhatag og tambag ug solusyon sa mga problemang punto medical, personal, emotional, behavioral ug problema sa mga ginadiling drugas. Ang inyong legal problem is to be taken care of by my partner, Attorney Ellen Bathan, nga mo'y muhatag og solusyon ug tambag, no, due to pandemic, social distancing lang sa kami, no? So, kasi-kasing pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo, pwede kani padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page, or sa buhatan namo sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Dingdakbayan sa Sugbo. Okay, gikan sa Chong Hua Hospital Pediatric Alumni Association, remember, gikan ka natakdan sa coronavirus, it takes mga 2 to 14 days, asymptomatic pa ka. So, meaning to say, wala pa kay maobserbahan nga signs and symptoms. So, mo na, 2 to 14 days. So, mo na atong bantayan na, no? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Muna, 30 years old, punto personal and emotional, no? Muna ang atong sender karong adlaw, 30 years old. Wala niya gibutang ang iyang address. Suma sa nabati nato ganina sa drama, nipadala ni Muna sa high school pa ni siya si Muna ug ang iyang igsuon nga natawgon talang ug LV. Grabe ka daw ning iyang maguwang, dili magpahuwam sa iyang mga butang. Hangtod nga nanarbaho na sila ug unang na minyo si LV. Gikan pag mabdos ini kang Muna, nagsigi og yango sa iyang pagmabdos, nagloan pa si Muna og 10,000 pesos alang sa pagpanganak sa iyang igsuon nga si LV. Kay si LV may problema sa kinaiya nga pagkamalautang, kanang mangutang bitaw og mangutang sa usa ka utanganan para ibayad sa usa nga giutangan aron siya ka renew. Maayon ta ang nakautang tungod sa kalisod. Apan birthday party lang sa anak niya ini, mangutang og 20 mil. Apil na ang mga Turko ang utangan. Ug ang nakahasol kang Muna kay adto dagan niya para ibayad sa iyang utang. Dili taon katigom si Muna nga naminyo na sab og may mga anak na sab. Hasta paita niya ning imong igsuon nga si LB Muna, no? So muna nabati na to ganina sa drama, imong igsuon nga si LB palautang nga sa dili man sad inonta Kinahanglanon man gyud, no? Dili mo na atong tukion karong adlaw, no? So unang pangutana, unsa man ning kinaiya nga pagkapalautang na di man gyud mabiyaan sa akong maguwang? Bisan dili importante ang gastuhanan, mangutang gyud siya. <laughs> Di gyud siya kapugong. Unsa may tawag yan eh? Well, sa mong pagtuon, mo lagi na poor financial management kani imong maguwang nga si igsuon nga si LB, di ka ni manic, no? Kada ba mang pagkamanik, kada bang na ay mood problem? Gitawag na mo manic, kanang excited, irritable, elated mood, mo na triad ng mania, no? Mo posible ka may pagka-bipolar <laughs> ning imong igsuon. Mo na akong kana psychiatrist ba ako? Mo na akong diagnosis kay yun ani nga kinaiya ha. Mura bag may pagkahambugira ba nga daghang budget ron, no, putos na dahil sa utang, dili ni gyud siya maayo. Simple living lang ta. Unsa man ang simple living? Ang simple living but pasabot nga we live sa atong means, sa atong makaya lang. Now, ako ma-share man sa imo, LB, nga kung ang imong income minimum lang 400 a day, butang lang na 500 a day, ang imong lifestyle is 500 a day ra sad. Ayaw pag lifestyle og 1,000 a day kay mabugto ka, no? Ngutang ka dinagko ka kantidad para ipakita sa imong mga kahigalaan diha nga bongga kay imong birthday party, dili siya makatarunganon, dili praktikal, no? Ikaduhang pangutana, unsaon man nako sa pagpasabot ang akong maguwang nga mauni ug mauna ang buhata para makatigom siya? Kay di man gyud maminaw, mo aksyon man og kasuko kung imong sultihan. It is not what you earn aning kinabuhi ah, but what you save, no? Kay bisa pagdagko kay kag income o take out, take home every end of the month, pero inagka mo lagi na one day millionaire, nagkaugma wa na sa kay kwarta. So kinahanglan naagyoy financial management, no? Ako balikon, it is not what you earn but what you save ang mo matter in the long run. Mo na nga kinahanglan inyo gining tutukan problema ni LB kay apektado ba mo kay diha man sa mudagan sa inyo, no? Kay katulong pangutana, gusto ko nga makamata na siya sa iyang bad habit nga pagpangutang. Unsa may akong buhaton o pagsulti nga dili siya ma-offended? Kay like karon, nangutang siya pag patrabaho sa iyang balay nga pwede ra man na unta nga tiguman, unya na ari dangop nako kung wala na siya ikabayad sa iyang giutangan ug masuko ra ba kung balibaran? Kung kana ra ba magpatrabaho tag balay, dili ra ba na mautang ang panday, no? Kada Sabado, kada Miyerkules ug Sabado, mangayo ba silang sweldo kay ilang punay palit og bugas. So kanang pagpa-repair sa balay, pagpanindot sa balay, Unya na lang na ako makalugar-lugar na, basta di lang ka babasa ay nag-uwan. Be practical about it ba. I think kinahanglan kining imong gisuon siguro muna og kining kuan, somebody nga mutambag like mga professional. I think you need professional help, no? Muduol mo og doktor o psychologist o psychiatrist nga mutambag ani niya nga priority in life, no? Priority, no? Wala nga kung naglisod kag kwarta nya ang imong sapatos, although daan na pero magamit pa, ay sa palit og sapatos. O naglisod kag kwarta nya ang imong balay di pa magina matumba or mabasa kay nag-uwan, i-postpone postpone lang sa pugamay. Ingon na ba? Priority in life. Kinahanglan nag kanang naa kay proper, kung balik ko sa makadagan, financial management. O, ug apil mo sulti ang iyang bana sad, no? Nga dili lang kay si LB lang ang mo desider sa ilang panimalay, kundi apil ba ang iyang bana. Okay? So ikaw pa ito katapusan nga pangutana. Gusto ko untang kung makatigom kay may pangandoy sad ko sa akong pamilya. Apan di gyud ko makatigom kay Premier bang mangutang ako <laughs> igsuon ako nga si LB. Unsa may akong buhaton? Ay, so imo na siyang disiplina, no? Kung masuko siya, no, kung ganahan kag lifestyle nga medyo may pagka class, maningkamot ka, nga dako kag income. Ayaw pagsalig nako kay kinalam i-involve nimo ang other members of the family. Dili lang kamong duha lang, no? I-involve nimo ang iyang bana o ang imong bana sad. Kay basig kamo na sa imong bana ang mag-away noon kay kamo na wa na budget kay tuwa na paingon ni LB ang imong budget nga mao lagi na walay inon ta proper management, walay priority in life. So akong balikon sa makausap ha, simple living lang ta aning kinabuhi. Simple living, you live at your means sa imong economic status. Ayaw pag pakaroon ingnon nga milyonaryo ka, bisag wala kay bugas halos, no? Nga lungagon. Let's be practical na ning kinabuhi. Okay. So hinaot nga nang sa kamoy nakutlo nga mga pagtulunan karong adlaw. Sa makausapa ako si Dr. Rene Obra. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Dili man luod kung dili dayon mahatagan og pagtagad ang inyong sulat suliran. Kung dili mo maikog nga magpadala sa inyong mga sulat suliran kay walay exempted ni aning problema ha. Kitang tanan adunay sulat suliran. So ako mohatag og kolor og kinabuhi sa inyong mga problema gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN.